Pwede po ba kamay?
And then, Oo naman. Ngayon, i-assist kita para makagawa tayo ng cylinder. Remember, ang basic shape natin ay cylinder. Pahawak ng kamay. Sige. Dito muna sa loob. Ay, apat dapat. Apat. Ayan. May binilang pa eh.
Hindi sigurado kung apat eh.
Ay, no pressure from both hands. Wala pong pressure. Nagpe-pressure po kayo sa loob. Alam ko.
Pressure nasa
Ayan, nagpe-pressure pa eh. Okay, nagpe-pressure pa. Ay, naku. I-vlog mo nga yan. I-vlog mo.
Yes.
No pressure masyado. Kami lang to eh.
Walang pressure. Walang pressure.
Kami lang to, huwag ka mag-alala.
Up, walang pressure po.
No judgment.
Ayan.
Magta-try po kayo.
Okay, that's your basic shape.
Try tayo.
Ito.
Now you're going to do the beginner shape out of that,
Suportahan namin.
Ikaw na next.
which is a bowl.
Second ka.
Mangkok po ang beginner shape natin.
Nakasakay na kayo.
Keep your thumb.
Pag nakasakay na kami.
Ako ang last. Pag nakasakay kayo.
Dito sa pinakailalim,
Ayaw niya. Yung base, sigurado ko lang mabubuo.
tutulak mo siya palabas, dahan-dahan, habang tinutulak, umaakyat ka rin.
Magkagawa nga tayo ni ate.
Opo nga, ang galing ah.
Hold at the tip for 2 to 3 seconds, slowly release.
Ah, okay.
Okay? Palawakin mo pa yan, sir, para magkasya ang sinigang. Sige, tulak muna.
Palawakin pa. Diyos ko, na-pressure siya. Palawakin daw. Nakakatakot eh. Palawakin daw, B.
Tulak, palabas. Dahan. Sige, up, up, up.
Ayaw lapit yung kamay eh.
Ayaw dikit ah.
Oh, ay, eh! <laughs> Tignan mo, nagagano na siya kasi binigla mo naman.
Ah, kailangan magbigla. Eh, masakit pag binibigla kasi.
Oo, oo naman ah. Dahan-dahan. Ayan. Hold. Dahan-dahan alisin. Okay, one more time.
Eh, mas mataas ba?
Taas pa daw.
There.
Siyempre, di hold muna.
Mas malawak naman. Hindi kasi yung fingertips, sir. Hindi yung fingertips.
Ah, ano po ba dapat yung?
Buong pa.
Ah, okay po.
Lalagay ididikit mo.
Tatanggal na ako ng ano.
Up, up, up.
Pagod naman ako dyan.
Hold.
Tara na,
Release.
Oh.
Okay.
sagada trip. Nandito na
Ayusin lang
Game, G.
tayo eh.
natin. Here. Ay, hindi nga yung fingertips. Kaya dapat i-ganon mo para malapat siya sa... Kasi mas makontrol mo ang pressure na manggagaling sa kamay.
Baka lahat ng clay ando dyan sa oil.
Ibuka mo naman. Ayan. Ayan na po ang mangkok mo.
Galing ah. Pwede na pang dalawang order na bulalo.
Ang galing.
Ay, kulang na kulang yan.
Pang ramen yan.
Ramen.
Ah, pang ramen. Galing ah.
Okay. Flat hands. Take a picture with your masterpiece.
Wow.
Yes.
Yes.
Kala
Guys,
<laughs>
talaga.
ah.
Kaya talaga, girl.
Mahal to. Pag binili niyo sa akin to.
Ah.
Masterpiece eh.
One.
Okay, mag-ready.
Wala next.
Tamis.
Ikaw, Angelique.
Paugas po.
Wash your hands dito po.
Ikaw, ayaw mo?
1, 2, 3.
Hindi mo ta-try?
Si ano, si...
Si ate. Ikaw pala, ate.
Sino?